Maganda, magandang topic din naman yan, no? Unang-una pare, alam naman natin yung level ng play sa PBA and yung klase ng players na naglalaro sa PBA, no? Ngayon, dalawang iniisip ko rito eh. Una, okay, kung magdadagdag ka ng another teams, pero ganyan pa rin ang nangyayari with regards sa pagbabalanse ng teams, baliwala rin eh. Ang mangyayari, tinulungan mo lang magkaroon ng livelihood itong mga to, pero in the end, doormat pa rin yung mga isa ano mo, lalagay yung isasama mo team, eh baka yung team hindi na rin sumali. Kasi sige, sumasali yung team para ano eh, maximum exposure eh, di ba? Umabot ka hanggang semis eh, di ba? Eh, kung gano'n pa rin ang klase ng, I'm not, ano wala akong sinasabi na, ito, real talk lang, no?
Mm.
Siyempre, gusto mo rin makakuha ng marquee players eh, di ba? Para siyempre may mga franchise player na tinatawag para meron kang parang konting yabang, okay? May konting dating yung iyong team, di ba? Ang nangyayari kasi, eto wala pa tayo pinag-uusapang expansion teams, di ba? Nadadagdag. Ito pag nakita mo, hindi pa rin balanse eh. Di ba? Eh sino yung medyo angat na angat diyan?
Oo.
Masyadong ano eh, yung discrepancy, ang layo sa mga lowly teams eh, no?
Pwede oo, malaki.
Malaki eh. So pag magdadagdag, ano na naman mangyayari? Mababa rin ka ano nito eh. Okay. Kung magdadagdag tayo, okay? So 12 teams na yata yan.
Mhm.
Kaya siguro na dalawa siguro, isa o dalawa. Ngayon, pero, okay, bumalik sila sa tinatawag na Protect 8 rule.
Mhm.
Okay? Para maano yan, maikalat ang mga magagaling na players. Actually, pare, yung Protect 8 na yan, ginawa yan, maliit pa yung number of teams.
Hmm.
8 pa lang yata. Kaya, bakit Protect 8? Dahil konti lang yung kukuha ng players na matitira.
Oo.
Eh ngayon, kung dadami tayo, I would suggest Protect 6.
Oo. <chuckles>
<laughs> Di ba? <laughs> Oh, Protect 6. Sige, top 6 nyo. Itabi nyo. Yung hindi, pamigay nyo.
Oh, core players.
Bumalanse naman.
Oo.
Ah, ibang players. Kasi may mga ibang players dyan na pwede pang first five sa ibang team.
Mhm.
Bakit nyo i-ano dyan? Kasi, kung sakasakali, eto real talk lang, mag-expansion ka, tapos dyan mo ilalagay din sila, Tolomia, sila, eh hindi rin mapagpapanalo yan.
Mm.
Hindi balanse eh.
Oo.
Di ba?
Pupunta lang di pare.
At mas gugustuhin pa nila, yes, pare. At mas,
Pupunta din doon sa sister team.
Yes, yun din at ang mangyayari diyan, eh, ako si player, mas gugustuhin ko na na nasa MPBL ako o sa PSL whatsoever, 'di ba?
Tama, agree.
'Di ba? Kaysa yung nandito tapos ano ka lang, ay binubugbog ka rin naman, wala rin naman, 'di ba? Hindi walang ano, eh, walang mangyayari. Gusto kasi, ang PBA kasi parang ano na lang, eh, parang nadodominahan na lang ng dalawang ano, eh, dalawang korporasyon, eh. So kailangan, eh, ibalanse nila, okey? Yun nga, magkaroon nga ng rule na gano'n, I don't know kung papaano gagawin yun. At siyempre bago ka magkaroon ng gano'ng rule, eh, another rule, eh, may maximum naman yung mga sister company. Eh, nung araw dalawa lang yan, eh. San Miguel tsaka Ginebra San Miguel, eh. Eh, ngayon meron na <laughs> ano isa, yung Magnolia. <chuckles> Meron pang Northport, eh, 'di ba parang ang dami ng konek-konek, eh. Yung Talk 'N Text merong tama ba? May NLEX, may Meralco, oh, 'di ba ang dami ring sister team, eh. Minsan umiikot din dun, eh. Sila rin, eh, 'no? Eh, kaya minsan, eh, kawawa din yung mga players, okey, na hindi nabibigyan ng tsansa. Tapos siyempre ang nangyayari, nasasayang ang career, ang years nila, imbes na nabibigyan sila ng magandang playing time, eh, eto wala na. Wala na kasi unang-una nasa malalakas na team, hindi naman magagamit. Pero kung nasa team na balanseng-balanse, baka mabigyan ng gamit, okey?